Is Tomorrow Times Together!
I am very sorry for that very big mistake.
Usap-usapan ngayon sa social media ang pagkakamaling nagawa ng aktres na si Francine Diaz sa dinaluhan niyang Asia Star Entertainer Award 2024 sa Yokohama Arena sa bansang Japan. Ito ang unang beses na dumalo ang aktres sa naturang event na ginanap kahapon April 10, 2024. Si Francine ang naatasan na mag-anunsyo ng nanalo bilang Asia Star Entertainer Awards for Global K-pop Leader. Makikita ang confidence ng aktres habang ipinapakilala ang kanyang sarili sa mga taong naroon, gayon din habang inaanunsyo niya ang pangalan ng grupong nanalo. Hindi inaasahang pangyayari na nagkamali ang aktres sa pagbigkas ng tamang pagbasa ng pangalan ng South Korean boy band ng big hit na Tomorrow by Together. Imbis kasi na by ay times ang nasabi ng aktres. Anya, the winner for Asia Star Entertainer Award for Global K-pop Leader is Tomorrow Times Together. Dahil sa maling pagkakabasa ni Francine sa pangalan ng naturang Korean boy band ay mabilis na nagtrending ang hashtag na Tomorrow Times Together sa X na dating Twitter. Kaagad namang nag-live si Francine matapos ang event at humingi ng tawad sa kanyang pagkakamali. Aniya sa kanyang live video, "Sorry na po. Pasensya na po, hindi po ako masyadong familiar sa mga grupo ngayon." Ikwinento rin niya ang magandang karanasan niya sa mga miyembro ng Tomorrow by Together. Aniya ay napakamarespeto ng mga ito na nang makasabay niya sila bumaba sa hagdan ay pinapauna siyang maglakad at inalok pa siya ng upuan. Ani ng aktres ay napakabait ng naturang K-pop group. Dagdag pa niya ay tatlong awards ang nakuha ng grupo at pabiro pa nitong sinabing minultiply niya ang awards. Nagpasalamat din ang aktres sa mga tagahanga ng grupo na tinanggap ng positibo ang kanyang pagkakamali at hindi ginawang big deal ang nangyari. Inirepost din ng aktres sa Facebook ang isang video clip ng kanyang pagbanggit sa pangalan ng Korean boy band at saad nito sa caption ay "Sorry po." Samantala, samot-sari naman ang naging reaksyon ng mga netizens sa di inaasahang pagkakamali ni Francine. Anila, "Okay lang Francine Diaz, di mo kailangan mag-apologize, di ka lang nag-iisa. Kahit ako ganyan din pagkabasa ko. Ngayon ko lang din naman nalaman by pala dapat basa dyan, di lang ikaw be ako din okay lang yan. Pag napili kang mag-present ng award, basic responsibility mo is to read the names of the nominees correctly. That is showing respect to the nominees and the host who invited you."